Brum brum brum, nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada mga kabrum brum. Bigyan naman natin ito ng pagkain mga kabrum brum. Let's go! Punta tayo sa Jollibee mga kabrum brum para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum brum, punta tayo sa Jollibee para bumili ng pagkain. Let's go!
Dito na tayo sa Jollibee mga kabrum para bumili na uh, pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Dito na tayo mga kabrum para bumili ng pagkain. Let's go mga kabrum, brum, bili na tayo.
Ah, ito na mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee. Ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Ibigay na natin to. Let's go! Let's go mga kabrum brum, ihatid na natin tong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Tulong na naman tayo ngayong gabi mga kabrum brum doon sa natutulog sa tabi ng kalsada kahit kunti. Kahit kunti nakatulong tayo sa kanila mga kabrum. Let's go mga kabrum brum, ihatid na natin to. Let's go!
Doon siya mga kabrum brum, ibigay natin itong pagkain. Let's go! Doon siya mga kabrum natutulog mga kabrum brum. Dito siya mga kabrum brum. Let's go mga kabrum brum, nabigay na natin ang pagkain kay tatay. Let's go.